Ano na lang yuta ano na dudong. Hindi, isaka na yung tingki ko.
Dali lang, Nay. Ayun ba yung ano, yung langka na matay sa baha?
Sayang kayo.
Sayang, no? Malaki na pa naman sana siya. Kung mababa lang sana ang baha, nakasurvive siya.
Bantay na sa trabaho ha.
Kaso nalunod man siya, nalagpasan siya ng baha.
Paulata tong pakihulat sa ba ha?
May sako? May ugat na?
Wala ka ako na lang dito magpaligo.
Tanim tayo ng kalamansi.
Nina na daw ba na kanan kuan iabuno
Minarkot niya.
Minarkot ko yan, mga idol.
na na diha. Nina daw daw ba diha.
Buong puno.
Mantay gikuha na pud na nahinlo naman na.
Dito, i-focus din. Lapit.
Iabuno na lang nan iyahan kuan. Kanang gitapok diha. Nina na daw ba diha. Ay man ako. Pero
Dili.
kanan tapok diha nga daghan maon ay kuan. Imo na ko na nikuha ni kaldero nga human naman ihugati.
Bahalang kila Kristo Magos, kaya namimigay man yan sila ng kuan. Hindi naman sa nagdadamot tayo sa kabila, kaya pinagdadamutan tayo.
Mabutan ka init.
Pero dito dapat talaga iharap yan. Kila Chris okay lang kasi namimigay man yan sila ng mga bunga dyan, ng mga prutas nila pati gulay. Sa kabila namimigay din naman yan pag ano, pag maisip nila. Kasi may mga time syempre, mga pananim nila, pinaghirapan nga naman nilang itanim po, alagaan. Makahingi rin naman sila niyan. Kung anong blessing matanggap mo, i-share mo sa iba. Kasi pag pinagdadamot, nagtatampong bunga niyan eh. Hindi na siya namimigay ng bunga.
Diligan muna natin.
Aray oh. Kanang mga tambak na
Ayan na siya, may kalamansi na ulit dito. Meron kasi kalamansi talaga dito.
ugas-ugas. Ginoo ko. Buat lang ng bataan ni.
Matay sa baha.
Tuwad ako, tuwad po niya siya. Ang igo lang matuto siya sa trabaho. Ang amahan nasa pula ng dako.
Okay. Kalamansi, may bunga na mga yan.
Ano, may bunga na agad.
May bunga yan. Ang daming bunga niyan.
Di ba? Ay sige po ang sabon.
<laughs> Mahal pa naman sa Luzon yung mga ganito. Miskin yung maliit pa lang.
Kadadlaw na siya mo inom, napansin na nako.
Wala rin talaga masyado mataniman din nun. Kailangan sa paso lang.
Ay ibutang lang dito mga tubigan nila sa ina.
Kaso nalaki ang kalamansi, hindi naman pwede yun sa paso talaga.
Dito mo ibutang sampal.
Pwede siguro sa paso na malaki, no?
Init man po. Init ang ilahang tubig ba?
Ito meron kang space.
Mabulad.
Paligid ng bahay.
Naman gyapon.
Sunod na na siya.
Yan. Thank you, Lord.
Anak pagkaon na sa ubos.
Blessing. Blessing, blessing, blessing. Hanggang dito po muna. Thank you po sa panonood.